Hello, Sir Panahon.
Magandang hapon po.
Hindi pa kayo nag-usap ng misis ko na magkita kayo doon tanong na nalaman mo lang na magpa-check up kami sa twenty-eight. Sabi mo pupunta ka pero alam ko hindi ka pupunta. Dahil sa barangay na, lapit-lapit lang, ilang bahay lang, hindi ka nga sumipot, diba? Sinabi namin na galing pa kami sa Martires.
Hindi sir, hindi po ba, uh, pasensya na po kayo, nandun lang po ako noon.
Dalawang beses kami na ano sa'yo na punta ka, hindi ka sumipot.
Hinihintay ko po yung tawag.
Ang lapit-lapit lang kami, ang layo-layo ng pinagalingan namin. Galit kayo, sir. Huwag kayong ganyan. Sir Idol Raffy, magandang hapon po.
Opo, opo. Okay. Kailan po nangyari ang aksidente? Disgrasya po, sir?
So, nung ano po, sir, nung March eight ng uh, around five o'clock, sir, na naka, oh, naka-stop po yung stoplight.
five o'clock, March eight. Okay, sa may... Okay, kay sa Barangay Santa Ana, sa Manila.
Opo, sa may, sa may,
Now, yung nakabangga po sa inyo ay isang pulis at lasing na lasing ng mga oras na yon.
oo, sir.
Ano nangyari po? Dinala po kayo sa presinto, sa ospital?
Kasi nung nabangga ko, sir, tumakbo siya, hinabol na siya ng mga rider eh, na, naharang siya doon sa may gabis na eh, doon sa malapit sa backdoor sa may gabis, naharang siya doon.
Okay. Okay, numaharang siya. Ano nangyari, sir?
Tapos ako naman, kinuha ko ng barangay doon sa may punta kasi ginawa na ko ng report. Tapos yung pulis, naharang doon, yun yung binalita sa akin. Tapos, tapos yung kuya ko tumawag, pumunta pa siya sa presinto size. Sabi ko, mag-ariglo kami, pero ipa-record mo na sa pulis na gano'n, na siya nakabangga sa akin.
Mm-hmm. Ano pong nangyari sa inyo? Nasugatan po kayo?
Na ano yung kaliwang paa ko, sinagulungan ng, nung tumakbo siya kasi pagbangga niya sa tumalsik yung motor, napahiga ako doon sa hood niya. Tapos nung pubreno siya, nalaglag ako, tinakbuhan niya ako, kaya nagulungan pa ako, sir.
A- ano pong sasakyan dala niya, sir?
Iyo, sir, plate number N A F six zero two five.
Okay. So, kayo po ay dinala sa pagamutan.
Opo, sir, dinala ako sa pagamutan ng...
Pero siya, sir, tatakas sana pero naabutan siya ng mga respondent, mga rider, at nadala po siya sa presinto.
Oo. Oo, doon sa side, sir, kasama yung kuya ko at saka yung ate ko.
At lasing siya, hindi siya kinulong.
Hindi, sir, kasi sabi patulugin lang daw muna kasi hindi matino kausap eh.
Patulugin muna, tapos pagising, pinakawalan.
Doon sa bahay na natutulog, sir, pinakawala na. Oo.
Wala pong binigay sa inyong tulong itong si Corporal.
Ano, sir, nag, galing na kami sa ospital, nag, nagharap sa Biyernes nangyari, sumipot siya doon sa, malapit lang yung pinangyarihan doon sa tinitirahan niya eh. Saka tinitirahan ko rin eh. Sumipot siya linggo na ng hapon, doon kami nag-uusap tungkol sa bayaran.
Hindi, kaya nga sir, ang tanong ko sir, siya po ba ay meron na ibigay na tulong?
Mayroon, sir, yung sa hospital, five thousand, tapos yung sa sweldo ko na babayaran niya na six thousand. Tapos dalawang buwan pa niya binayaran yun.
Okay. An- ano po yung mga hindi niya nabayaran?
Inutay-utay niya. Kasi sir, ang ano ng doktor, three months ako magpahinga kasi hindi na basta-basta gumaling yung paa ko. Ang ang sakit pa rin.
Opo.
Eh, dapat may dalawang buwan pa siyang babayaran sa akin.
Ah, ang nabayaran niya one month lang.
Opo, sir, kasama yung gamot. Saka ito pa nga yung mga follow-up namin eh.
Corporal Panahon, sir, magandang hapon.
Yes, sir. Senator po. Magandang hapon po.
Sa kabilang linya po, si Ruel Cantiga, nagreklamo po.
Opo, opo.
Although nagbigay na po po kayo ng tulong, at uh, twenty-five thousand.
Opo.
Okay.
Tapos po may usapan pa kami ngayon yan. Darating na twenty-eight. Magpapa sa buto po, yung sa, dito sa may Banawe, sa ospital.
Mm.
Orthopedic.
Sabi ko, pupunta po uli ako doon.
Ano?
Orthopedic.
Sa orthopedic.
Kuwan, makakapayag. Orthopedic po, mag-aabot po uli ako. Sasabi ko na ako yung gastos sa motor.
Aha.
Nag-usap po kami dito nung Monday lang din eh.
Aha. Nakainom ka ba ngayon, sir?
Dito po sa...
Ngayon ba nakainom ka?
Hindi po, andito, hindi po, andito po kami ngayon sa uh, City Hall ng Mandaluyong.
Ba't may mangga sa ulo mo, sir? Para saan yung mangga?
Alin pong mangga?
May sa ulo mo ngayon dyan sa picture, oh, may, may, sa ilalim ka ng puno ng mangga at may mga, may parang korona ng mangga sa ulo mo.
Hindi, sa amin po yan, sa, por- sa probinsya po namin yan.
Nakainom ka niya nung magpa-selfie ka?
Hindi po. Anak, pag po nasa bahay ako, hindi naman po ako masyadong nag-iinom. May mga anak nga rin po akong bata eh.
Ilan po nainom niyo pong alak nung uh, mangyari ang aksidente?
Nung pong gabi na yun, nakainom po ako noon, na siguro po nakadalawang dalawang Red Horse pong five hundred. Tapos po, natulog ako, nakitulog na ako ron sa mga kumpare ko. Umuwi ako ng madaling araw po, may duty na ako.
So, dalawang Red Horse na five hundred. So, ibig sabihin, isang litro.
Pa, oh, nung buong gabi naman na po yun kasi natulog na rin po ako kaya po umaga na ako nakauwi nun.
Isang mucho po.
Nagpa, pinagpahinga na rin ako dun eh.
Oh. Oo. Tapos ngayon, nag-hit and run ka pa sana kung hindi ka nahabol ng mga rider.
Hindi po, hindi po ako nag-hit and run. Hindi ko naman po sila tinatakbo, alam po nila yan.
Tinakbuhan, kung hindi niya ako tinakbuhan, sir, hindi niya masagasaan yung paa ko, sir, kasi motor tumalsik, tapos nalaglag ako ng harapan ng kotse. Tumakbo siya, kaya nasagasaan yung kaliwang paa ko. Hinabol na siya ng mga rider, sinaharang siya ng mga rider doon sa Gabi Street, eh, layo-layo na noon eh.
Corporal, hindi ka dapat nagmamaneho ng lasing. Yan, nakasagasa ka, nang ikaw ay nakainom, dapat ikaw ay nakakulong ngayon. O na-inquest ka man lang at siyempre, magpo-post ka ng bail, mapapakawalan ka, pero dapat nak- nakatikim ka ng pagkakakulong. Kasi kung pangkaraniwang mamamayan ang nakasagasa dito kay Sir Ruel, sigurado sa sigurado, malamang sa malamang, nakakulong na siya. Porket pulis ka ba? Pinakawalan ka din ng mga kabaro mo para kinukusinti yung pagiging lasing mo
Hindi po, hindi, hindi po sir na kung ano, nung gabi lang po, no, hindi po, kasi na, kaya nga po kumaga nang nakauwi nun, bali five o'clock na po ata.
na nagmamaneho. Corporal, Corporal, nung makasagasa ka, nung dumating ka sa estasyon, lasing ka at pinatulog ka, pinagpahinga ka kasi nga hindi ka raw na maintindihan ng mga pulis na nag-imbestiga. Tapos ngayon, nung pagising mo, saka ka pinakawalan, dapat yon o pinatulog ka muna, paggising mo, nahimasmasan ka, sabay posas, at ikaw ay dinala sa inquest fiscal. At pagkatapos, yung lisensya mo dapat sa ngayon kanselado na o suspended. Bakit hindi? Number one, kasi pulis ka. Yan ang sinasabi ko eh.
Pagkabaro, pulis ang may problema, nakagawa ng krimen, binibaby-baby ng kanyang kapwa pulis. Pero pag ordinaryong mamamayan, lalo na kapag mahirap, yari na. Yun yun eh, hindi patas ang batas, di ba? Magandang hapon po, Colonel Brannon, sir.
Yes, sir. Uh, magandang hapon po, sir.
Noong uh, makasagasa po itong si Corporal Panahon, at that time lasing na lasing po siya at siya po ay nadala sa presinto. Ang ginawa po nung investigador na tumanggap dito kay Corporal Panahon ay pagpahingan lang siya nung may mas masana po at hindi nalasing. Hindi po kinasuhan, pinakawalan din. Di ba, di ba Colonel, mali yun?
Sir, uh, opo, sir. Mali po, sir. Sir, uh, based dito sa blatter, sir, na, na nakarecord po sa atin sa Station six sa Santa Ana, ay uh, inassist po sila na uh, nagresponde po yung uh, mobile car natin, one six seven, doon sa barangay eight eight four. Then, uh, on four fifty A M, tinurn over po sila ng ating uh, mobile car crew sa traffic, uh, M B T E U.
Okay, so tayo po ay nagpapasalamat doon po sa mga tao ninyo, mobile uh, patrol na rumisponde, tumulong.
Opo.
Well and good. So ibig sabihin, yung traffic po, ang tinan over na sa traffic.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. On duty na police nung mangyaring insidente sa traffic ay si Master Sergeant Joselito Francisco Odet.
Sir, as per po kay Colonel, naka-sick leave daw po, sir. Over.
Etong si Executive Master Sergeant Joselito Francisco Odet, ito ba ay yung taga-traffic? Over.
Desk officer po ng gabi na na-disgrasya. Tauhan po ni Colonel Bra- Brannon po, sir. Over.
Okay, Colonel.
Opo, sir. Yes, sir.
Okay, siya po pala yung desk officer.
Siya po yung nag-blatter po, sir, na receive ng uh, radio call at blinatter niya po, sir. Yes, sir.
Opo. Nung blinata niya, sir, inandun na rin lang siya sa pagbablatter. Bakit hindi niya po sabay na kinasuhan? Ba't kinakailangan pa i-refer sa traffic? Right there and then, this policeman committed a crime by way of drinking and driving at nakasagasa pa. Ba't kinakailangan pa dalhin sa traffic?
Ah, yes, sir. Sir, yung traffic po natin nasa jurisdiction to conduct investigation doon po sa mga traffic uh, accident po natin, traffic incident po natin. Sir.
Alam ko po yung Colonel. Okay? Pero wag na po tayo mag-Poncio Pilato. Motu proprio ang tawag noon. Kasi po kung sa ordinaryong mamamayan po ito, Colonel, nangyari po sa isang mahirap na kababayan, let's say balut vendor. Okay, may nagawa pong violation against someone. Aba, eh kulong na agad to. Alam mo, isang ordinaryong mamamayan o security guard, nakasagasa siya, dala-dala niya motorsiklo. O sabihin natin jeepney driver, nagmamaneho ng jeep, may nasagasaan siya. At lasing itong si jeepney driver. Sigurado ako, hindi na pa i-refer to sa traffic. Agad-agad, yung nag-blatter, ikukulong na siya at ididiretso na sa piskalya. Di ba, Colonel?
Yes, sir. Ah, sir, ganito po kasi nangyari. Ah, nag-respond dito yung mobile car natin. Then, uh, doon sa responde nila, nag, nag-ano yun, sir?
Colonel, naintindihan kita pero hindi po ako naintindihan. Sa traffic, mag-imbestiga kung sino ang may kasalanan. Kasama na po doon para i-determina kung may pananagutan ba itong uh, nakasagasa Para yung kanyang insurance ay pwedeng singilin o magkano bang pwede ibayad sa kanya, magsusukatin, mag-interview ng mga witnesses para alamin kung sino talaga may sala. Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Pero dito po sa aspetong driving while drunk, ito pong uh, si Corporal, eh pwede na pong itong si Executive Master Sergeant at desk officer ninyo, pwede na po mag-file ng kaso. Hindi na kailangan pa i-refer sa traffic.
Yes, sir, I agree.
Oh, so may kapabayaan dito si Sargento Joselito Francisco. Yun po yung sinasabi ko. So therefore, therefore itong si Executive Master Sergeant Joselito Francisco, dalawa po pwede mangyari dito.
Yes, sir.
Number one, kasuhan niyo po ito administratibo because hindi niya ginagawa yung kanyang trabaho. May kaso siya rito, Colonel. Di ba?
Yes, sir. Sige. Yes, sir. Magpapaimbestiga po.
Kasi kung ginawa niya yung kanyang trabaho ng tama, eh sana nasampulan na itong si Corporal Panahon, ito po'y nakulong, at pagkatapos, dinala sa piskalya. Of course, makakapag-bail to kasi bailable naman yung ginawa niya.
Yes, sir.
O pero at least nakip, napakita natin na kayong dyan sa kapulisan, walang sinasanto kahit nakabaro niyo nagkasala, ginagawa niyo yung trabaho na tama, di po ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Eh kasi kanina sir, eh, refer-refer ka pa doon sa traffic. Eh sa traffic, sabi ko na nga paulit-ulit, traffic para alamin kung sino may kasalanan o sino may pananagutan, et cetera. Pero right there and then, nakita nyo na nag-commit ng crime ito, may kinumit na violation, itong uh, si Panahon, agad-agad kumilos itong si Francisco. So si Francisco po, Colonel, gusto ko po, ito po ay maimbestigahan nyo at masampahan ng kaso.
Yes, sir. Uh, paimbis yes, sir.
Admin.
Paimbestigahan ko. Uh, for now, sir, kasi naka-sick leave siya. So, hingin ko rin, hingin ko rin po yung uh, kanyang statement regarding dito sa incident na to, sir.
Opo. And then, sampahan niyo po ng kasong admin.
Yes, sir.
Kayo rin po ang magsasampa ng kaso laban kay Corporal Panahon. Kasi nasa jurisdiction ninyo nangyari yung pananagasa at yung pag-hit and run. Tama ba, Colonel, na mag-hit and run sana itong si Corporal Panahon kung hindi pa nahabol ng mga rider?
Uh, no, sir. Uh, uh, papaimbestigahan po natin yan, sir. Uh, actually, sir, uh, that time, March eight, uh, wala pa po po ako niyan dito sa Santa Ana Police Station. I was assigned uh, on March, uh, March thirteen. Uh, ngayon ko lang po talaga nalaman yan. Pero uh, papaimbestigahan po natin yan, sir, para malaman natin kung ano yung nangyari po at uh, ano po yung magiging uh, kaso natin sa kanila.
Corporal Sir, napapanahon na para kayo po'y masampula ng mga katulad ninyo na pulis na abusado po ha, Corporal, kasi dapat you know better. Pag ikaw po'y nakainom, huwag ka na mag-drive. Huwag ka na magmaneho. Kahit nasabi mo nakatulog ka na, hindi na talaga dapat.
Opo, opo. Hindi na po maulit, sir, Senator.
Opo, opo.
Idol.
Opo, yun, yun nga po, Sir uh, Corporal, ano, Corporal Panahon. Ulitin ko ulit, ito yung sinasabi ko dito, paulit-ulit, ano, Kapag ang isang pulis ay nakagawa ng violation, nakagawa ng kasalanan, at siya'y nahuli o nasita, pinakakawalan agad. Kumbaga may pagkukonsinti, binibaby. Pero kung ordinaryong mamamayan ang nakagawa ng violation, aba, kulong sigurado. May kasama pang kulata. Pag minalas-malas, nanlaban ng agaw ng baril. Totoo yan. Pag mahirap. Pero pag pulis o mayaman, lusot. Yun yun eh. Hindi patas kuminsan ang batas. Well, patas ang batas kung tutusin. Pero yung nagpapatupad sana ng batas, hindi patas. Sige po, asahan po namin ha, Colonel Sir. Yung mga napag-usapan.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
Th- thank you po, Colonel Sir.
Opo, sir.
Magandang hapon po. Corporal, so anong plano?
Makikipmawiling naman po ako makapag-settle, sir.
Ah,
Kasi po may usapan pa rin kami niya na magpapacheck up sila sa twenty-eight sa doon nga po eh.
ah okay. Ah, sige. Ah, Sir Roel, kausapin mo si Corporal. Sige, usap kang dalawa, Sir Roel.
Hello, Sir Panahon. Kung hindi pa kayo nag-usap ng misis ko na magkita kayo doon tanong na nalaman mo lang na magpa-check up kami sa twenty-eight, sabi mo pupunta ka, pero alam ko hindi ka pupunta.
Magandang hapon po.
Dahil sa barangay na, lapit-lapit lang, ilang bahay lang, hindi ka nga sumipot, diba? Sinabi namin na galing pa kami sa Martires.
Hindi sir, hindi po ba, uh, pasensya na po kayo, nandun lang po ako noon.
Dalawang beses kami na ano sa'yo na punta ka, hindi ka sumipot, ang lapit-lapit lang kami, ang layo-layo ng pinagalingan namin.
Nihintay ko po yung tawag.
Tapos yung sinabi mo na hindi ka tumakbo, hinarang ka ng mga pulis doon sa ano, di ba? Doon sa may gabit. Pulis pa nga nagpababa sa sa'yo sa kotse dahil ayaw mong bumaba. At saka si Raffy yung sinabi doon, tapos nito sa ayos na may nag-responde si Raffy, wala akong nag-responde, barangay ko ang dumampot sa akin.
Patawad na po tatay, hindi po talaga. Pa- tao lang po, pasensya na po. Isang milyon patawad na po.
Humingi na po siya ng sorry. Patawarin niyo na raw po siya. Okay.
Gano'n naman siya palagi, sir, eh. Panay, sorry, sorry, sir, eh. Sabihin niya na tao lang, tao lang. Pero ayaw naman magbayad. Galit pa nga siya pag tinawagan ng misis ko pag mali ko kung bayaran eh.
Hindi po, kahit kailan nagagalit ko.
Galit kayo, sir. Huwag kayong ganyan. Doon nga sa munisipyo, di ba?
Sa barangay po, ayan, kahit ngayon, kahit pupunta sa barangay, hindi ko po alam ang number doon.
Tinaw, kinausap kayo. Eh, sina-
Kahit po i-counter kung nagalit po ako ni Misan doon,
Ang ano, sir, kung mag... De, sa
Okay, ganito.
nung pag naghaharap tayo.
Raffy ko sana doon ang
Okay, ganito ang mangyari dito. Ano, Sir, Sir Roel?
pagbayaran sa inyo si Raffy.
Dalawang pwede mangyari dito, Sir Roel. Sasampa ka ng kaso at para pagbayaran niya yung kanyang kasalanan. On the other hand, kapag nasatisfy niya po yung mga requirements ninyo, yung gusto niyo mangyari, eh siya po ay maabsuelto. Meaning, hindi na po siya masasampa ng kaso. Alin po doon ang gusto niyo po, sir?
De, sa umpisa pa lang si Raffy, ayaw kong maampahan siya ng kaso, kaya nga nakipag-ariglo kami. Eh, ngayon, gusto ko mag-ariglo para hindi siya naman masira sa trabaho niya. Kaso lang, siya pang matapang.
Okay. So, Sir Roel, ang gusto mo, siya makipag-areglo para hindi na siya makasuhan.
Oo, sir, gusto ko sana kasi yun, mahirap din naman matanggal siya pagkapulis.
Okay.
Bayaran niyo yung dapat bayaran.
Okay. Corporal, kita mo napakabait pa rin ni Sir Ruel. Sabi niya ayaw kanya matanggal sa pagkapulis. Pero bayaran mo yung dapat bayaran daw.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, Senator.
Okay ba? O sige. So mag-usap po kayo ni Sir Ruel. Sasamahan po namin kayo sa barangay at doon mag-usap na maayos. At kapag hindi po kayo nagkasundo ni Sir Ruel, Corporal Panahon, aba ako'y makakaharap mo at sinisiguro ko sa'yo may kalalagyan ka. Ika panganga nila, pasok sa banga.
Opo, opo.
Di po ba?
Opo, opo.
Very good. Okay. Sige. Sir Ruel, schedule po namin yung pagharap niyo po sa barangay at doon pag-usapan niyo yung aregluhan at gusto ko pag nakipag-areglo itong si Corporal, cash agad. Wala na yung sinasabing babayaran kita next week o next month. Agad-agad, nandyan na yung pera tapos pirmahan. Okay?
Oo, sir. Opo, sir. Salamat po. Kasi mahirap siya man pabayaran, sir. Eh. Mahirap siya kausap.
Okay sa iyo yun, Corporal.
Opo, opo, sir.
Pagdating sa aregluhan, cash.
Opo, Senator, sir.
Wala yung promissory note.
Opo.
Hindi papayag si Sir Ruel yan. Tama ba, Sir Ruel?
Sir, kasi nadala na kami nung unang twenty-five thousand, sir. Eh. Dalawang buwan niya binayaran yun eh. Eh, wala akong pasok. Mga gastusin dito sa bahay.
O, kaya nga, kaya, kaya nga, Sir Ruel, mangungutang ka ngayon.
Ako lang sa trabaho. Umutang talaga, sir. Ganun talaga.
<laughs> Ganun talaga. Oh. Siyempre. Okay na, Corporal.
Yes, sir. Yes, sir po.
Okay. Colonel Mary Grace.
Hello po, good afternoon po, Senator.
Opo, Opo, Colonel.
Magandang hapon po.
Ma'am, uh, sa kabilang linya, kausap po namin si Corporal Arnel Panahon. Tauhan niyo po ito sa Station two. Okay.
Opo, opo, sir.
Ang kagandahan po nito, ito pong complainant, eh willing naman po makipag-areglo para wala na pong kaso-kaso kasi matindi itong ginawa po ng inyong tauhan. Nakainom, nag-drive, nakasagasa, tatakas pa sana, buti na lang at naharang ng mga pulis na rumisponde sa uh, Barangay Santa Ana. So, gusto ko po mapatupad yung pangako ni Corporal. Siguraduhin niyo po na yung kanyang pangako matupad para sa gayon maging maayos yung aregluhan.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Anong gusto niyo pong aregluhan? Diyan sa inyong istasyon o sa barangay?
Ah, sir, ah, kami po mag-adjust, sir, kung ano pong gusto ng kliyente, sir. Kasi apparently, sir, ah, nagbayad na po yung etong si, ano, yung police natin na si Mister Panahon ng a total of twenty-seven thousand pesos po sa ating kliyente.
Hmm. Hmm.
Ang original na usapan lang po, sir, is twenty-five thousand po sana. Pero ngayon, sir, may mga pirmahan pala, sir, dito na nakaabot na po ng twenty-seven thousand ang ang ano ang mga bayaran po ba, sir. Pero yun nga lang, sir, meron pang isang ano rito na kung hindi pa sapat yung kanyang pagpapagamot, eh maaari pa rin po siyang ah, humingi sa ating police.
Hmm. Opo. Opo. Et, ito ngayon yun, ma'am.
Opo, opo.
Kasi ayon sa doktor na tumitingin dito kay Sir Ruel, three months siya hindi makapagtrabaho. Three months siya pinagpapahinga. So dapat yung three months na hindi kumikita si Sir Ruel, wala siyang sweldo, sasagutin din po yun ni Corporal. Ganun po dapat.
Ay, gan- ah, ah, opo, sir, opo, sir.
Ay, ganun na ganun po yung Colonel. Sobrang ganun. Pinakaganon sa lahat ng ganun.
Opo, opo.
Wala nang gaganon pa.
Opo, sir. Ah, so, Sige po, sir.
Oo.
Kakausapin namin po itong ating po na si Corporal Panahon na yun pala, sir, dapat.
Oo. No.
Opo, sir.
Yun talaga kasi hindi lang po kasi yung twenty-five thousand para lang sa ano yun, hospitalization, yung gamot, et cetera.
Hindi lang po yung twenty-five thousand. Opo, sir. Oo. Opo.
Pero yung pong three months siya, ang mismong doktor nagsabi kay pasyente, three months ka magpapahinga, aba paano yung sweldo niya na hindi niya matatanggap?
Opo.
Paano yung pamilya niya magugutom? At, at sino may kagagawan? Eh si panahon dahil sa kanyang kalasingan.
Ay, sige po, sir. Ah, tutulungan po natin po, sir, yung ating sir.
Ay, salamat. Opo.
Opo, sir.
So therefore, opo, wag na po dyan pala sa istasyon kung ganun rin lang.
Ah, tutulungan na lang natin itong ating police. Opo.
Gusto ko po sa barangay at magpapasama po kayo ng isang opisyal nyo dyan para siguraduhin pagdating doon sa barangay, maging maayos po yung aregluan.
Opo.
Kasama po kami doon. Mag-observe.
Ay, sige po, sir. Ah, Corporal Panahon, ha? Ah, ito, sa kausap, kausap natin ng live si, ano, si Sir Tulfo. Ayusin natin ito kasi hindi pwede yung ganyan na may magrereklamo sa atin. So, tingnan natin kung paano ka namin matulungan. But definitely, hindi tama yung ginawa mo na na nag-drive ka ng lasing. Hindi, hindi tama yan. But anyway po, sir, ah, dito na po namin pag-usapan yon. But ang, ang, ang importante po dito is matulungan po muna natin ang ating biktima at maibigay po kung ano po yung ah, karampatang ah, financial assistance na kailangan po niya.
Opo.
Yun po ay gagawa namin ng paraan po kasama po ng P N P Mandaluyong, sir.
Ayun. Ayun. Maraming, maraming, maraming salamat po, Colonel Mary Grace Madayag, Chief of Police ng Mandaluyong P N P. Thank you so much po, madam. Huwag niyo po ibaba ang telepono para si Odette po magpag-usap sa inyo tungkol doon sa uh, araw, oras, uh, kung saan yung barangay na doon sila magkakaregluhan at uh, magkasama po yung inyong mga tauhan.
Opo.
Salamat po, Colonel, madam.
Opo. Thank you po, sir. Thank you po.
Oh, thank you po. O, Corporal, ha, sumipot ka at, at mag-ready ka na ng mga bayarin, depende sa mapag-usapan.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, Senator.
At sisiguraduhin namin namin na hindi ka maabuso, hindi ka mapagsamantalan. Yan ay magagaranti namin sa iyo. Kung ano na narapat na ibigay mo, danyos, bayad, eh, yun lang yon. We will make sure na hindi ka naman maabuso. Okay?
Salamat po, Senator.
Salamat po, uh, Corporal Panahon, sir. O Sir Roel, huwag mo ibaba ang telepono. Kausapin kayo ni Odette para doon sa oras, araw, kung saan magkaroon ng uh, aregluhan. Kasama kami sa mag-observe. Okay?
Okay po, Sir Raffy. Maraming salamat po sa tulong nyo. Nakamit ko yung katarungan, Sir Raffy.
Opo, walang anuman po, Sir Roel. Ingat po palagi, Sir Roel. Magandang hapon po, sir.
Maraming salamat po, Idol.
Opo, sir.
Salamat.